To for today's videos, panoorin natin itong sunog sa US, lalo't sinabayan pa ng malaking buhawi.
Tatawag ka.
Umiikot siya, oh. Oh, laki. Sa dagat pa man din. Napakalaking buhawi naman to. Sinabayan pa ng kidlat. Laki, oh. Nakakatakot guys, pag lalo pag ganitong ano, nasa tabing dagat ka tapos sinasabayan ng kidlat, tapos dinaanan ka pa ng malaking buhawi, nakakatakot. Tulad nito nangyari sa US of America. Diyos ko po, nagasigawan ng mga tao. Ang kala kasi nila, katapusan na nila o magugunaw na ang mundo. Naikot oh. Ang laki. Sa dagat pa man din nangyari. Pagkalaki. Kaya sabi nga, wala tayong ligtas kahit saan tayo pumunta. At hanggang dyan lamang ang video ito na napanood ko. At huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel at patuloy niyo subaybayan ang aking mga video para lagi kayong updated sa mga bago kong upload na mga video.